For the first time, no? For the first time nga, for the first time, no? Mga boss, na sumahod ako na ganitong kalaki, no? Grabe.
Guys, pansinin yung mga daliri namin, mga kamay namin, no. Pasensya na, talagang dry yan. Tanda ng kasipagan niya, guys. So, wag natin pansinin yung kamay, yung sahod ang pansinin natin, guys. So, sumahod si Bro Rico ng three.
Feel my soul breaking. Thoughts get so wicked. I've been making friends with my nightmares to fall asleep. Give me peace. Bring back my colors.
Six two one one three one
I could light up the starry sea. Give me hope that feels like home. Ooh, could you hold all my hollow? Ooh, would you answer my prayers? Need you like air, feel it in my bones. Could you hold all my hollow? I was flatlining. You fill my lungs with lightning. I don't know who I was before. Now I'm more. Out the blue, you found pieces of myself I thought I shattered on the floor. I found hope that feels like home. Ooh, could you hold all my hollow? Ooh, would you answer my prayers? Need you like air, feel it in my bones. Could you hold all my hollow? I Can be narrow, but I fly with sparrows. Next to you I am whole. You cover my cracks in gold.
So yun guys, ito yung payslip namin ngayon. At si Bro Rico ay, ayan. Ano, check, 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 check. Nanginginig-ginig pa yun.
Ang laki, nanginginig pa.
<laughs> Guys, pansinin yung mga daliri namin, mga kamay namin, no.
<laughs>
Pasensya na, talagang dry yan. Tanda na kasipagan niya guys. So wag natin pansinin yung kamay, yung sahod ang pansinin natin guys. So sumahod si Bro Rico ng three point six five zero, six sixty-five. Putaragis naman yan.
Grabe, no? For the first time, no? For the first time nga, for the first time, no? Mga boss, na sumahod ako na ganitong kalaki, no? Grabe.
Bro, anong feeling mo na sumahod ka ng ganyang kalaki kumpara dun sa una mong company na halos doble yung sahod mo ngayon dito?
Grabe, hindi ko hindi ko hindi ko maano masabi yung feeling syempre. No, nasa lahat syempre, uh, first time natin na makasahod ng ganito kalaki, eh, syempre hindi natin inaasahan to na makakasahod tayo ng ganito kalaki. Syempre ma-experience natin ng ganitong kalaki. Syempre bihira lang yung ganito na ano na mabigyan tayo ng pagkakataon.
Ganyan kalaki bro, pero yung imagine niyo yung gaano kahabang oras yung nilaan dyan para kitain ng ganyang hundred, magkano yan?
Oo. Pero oo, hindi rin.
hundred forty, hundred fifty.
Oo, hindi rin basta-basta, hindi rin syempre, hindi rin basta-basta yung trabaho, syempre yung pagod, syempre hindi basta-basta uh, para lang makasahod ng ganito kalaki, syempre.
Mm.
Eh masarap pa rin sa pakiramdam, syempre, yun nga eh uh, bawi pa rin, bawi pa rin, baga bayad pa rin yung baga worth it pa, so worth it pa rin yung pagod.
Sulit. Ano yung gusto mo bro? Yung mahaba ang pahinga tapos <laughs> ang sahod basic lang? O yung walang halos pahinga kagaya dito sa atin na ganyan yung sinasahod?
Mm, kumpara sa akin, okay na okay lang kahit na mahaba yung trabaho, basta yung ganito yung sahod. Syempre, yung sinasabi ko nga is um, hindi naman tayo habang buhay nandito eh.
Pambira. <laughs>
Kaya syempre, yung oras, yung panahon, sayang eh.
Mm.
Eh syempre, sasa kailangan natin samantalahin yun para uh, syempre, eh para din naman sa atin at uh, syempre, oo.
Mm. Tsaka opportunity yan bro eh.
Uh, minsan lang to.
Hindi, in, dito sa Korea, 'di ba, alam naman natin na hindi laging buwan-buwan na ganyan, 'di ba? May may buwan, may season na talagang malakas.
Oo. Oo.
Pero dito sa atin kasi stable kasi siya. Hihina man tayo, one month, two months. Kaya ganyang sagaran yung trabaho, sabi nila, patayan na yan, mahirap yan. Oo, tayo rin, ayaw na rin natin ng ganyan.
Ah, oo.
Kaso lang, ilan lang tayo Pinoy dito, tatlo lang.
Ah, syempre, ah, ganun pa man, no choice, pero wala eh, trabaho yung pinunta natin dito, so wala tayong magagawa.
No choice tayo. Correct.
Trabaho yung pinunta natin dito, eh, wala, kailangan nating, ano, kailangan natin. <laughs>
Pero bro, nanibago ka ba sa sakit ng katawan dito?
Grabe, nung una-una bro, grabe.
<laughs>
Siyempre, uh, hindi ko na-expect, hindi, hindi ko na-expect ha, sabi ko, parang yung trabaho, nakikita.
Malaki katawan nito guys. Ang laki ng katawan nito.
Nakikita ko yung trabaho, parang basic lang siya sa una, grabe. Sabi ko, ay, kaya to, buhatan lang sa lakas. Oo, may lakas, may lakas ako, pero sa lakas ng katawan, pero wala eh.
Yung haba pala ng oras, no? Yun yung nakakapagod.
Yung haba ng oras, yung ano, grabe, doon pa lang eh, talagang kung hindi ka sanay.
Sabi niya nga guys eh, sabi niya ni Bro Rico, pagising sa umaga, pag-apak ng paa talagang ano eh, mararamdaman mo yung pagod eh.
Nararamdaman mo yung la- <laughs> lagatok eh, talaga. Siyempre, ganun pa man eh. Thankful pa rin tayo.
Kaya bro, eto, uh, advice na lang doon sa mga gustong pumasok dito sa atin, 'di ba?
Siyempre.
Si Amo magre-resign na. Sabi sa atin kailangan ng tao. Pero hindi pa sinasabi kung kailan. Sabi niya lang magre-resign na. Ngayon sobrang dami nagko-comment na gusto rin nila pumasok dito, 'di ba?
<clears throat> Yun lang.
Ano masasabi mo bro? Kasi feeling nila ang dali ng trabaho, madaling madaling matutunan. Pero yung hirap ba dapat yung alam mo yung nagko-comment ng mga walang experience sa trabaho, tapos sige basta makarating ako diyan, okay, kaya yan lahat, 'di ba?
Yun, masasabi ko lang, no, mga guys, no, sa gustong sumubok at uh, gustong makapag, maki, makasama kami mag, uh, makatrabaho dito. Mm, sa para sa masasabi ko is uh, paghandaan nyo, uh, paghandaan nyo, hindi biro yung kapag uh, nagtrabaho kayo dito, hindi biro, hindi hindi nyo masasabi na napakasimple lang ng trabaho, pero grabe, talagang baga ubusan ng lakas talaga.
<laughs> Hindi biro, no? Guys, dalawang buwan pa lang si Bro Rico dito, pero bro, pakita natin kamay mo bro.
Tingnan mo, tingnan niyo yung kamay ko, mga boss, no. Tingnan niyo yung kamay ko, no.
<laughs> Eh, ayun, ayun, nanilaw na oh.
Uh, tingnan mo.
Kasi araw-araw talaga, non-stop yan guys.
Talagang ano, pero yun, oo, pero no, tingnan niyo ha, mga boss.
Tignan nyo. Oh, para, para patas guys, oh, di ba?
<laughs> Oo.
Oh, para patas.
Hindi ba?
Hindi lang yan dahil sa lamig.
Pero nung una, hindi ganito, hindi ganito yung <laughs> pulido, pero tingnan niyo naman yung kalyo, grabe.
<laughs>
Pati sa pako, mga <laughs>
Pero bro, ako believe ako sa'yo kahit na talagang mahirap sa umpisa mag-adjust, di ba? Maraming problema. Pero ah, sabi ko nga ano, umpisa, kahit na magkasamaan ng loob, normal lang yan sa magkakasama. Pero importante, willing talaga matuto. At yan guys.
Yun naman kasi yun eh. Yun naman kasi yun eh. Kailangan kung interesado kasi ng bagay, kahit na mahirap. Wala naman nagsisimula na ano ka agad, alam ka agad eh.
Alam agad, no?
Siyempre, kung gusto mo matuto, eh, willing ka gawin lahat. Willing ka, willing ka makinig, willing ka, uh, siyempre, magpat, mag, ano, makinig sa nagtuturo sa'yo.
Galing.
Yun lang yun eh. Accept hanggang sa matuto ka. Yan.
Tsaka guys, sa mga nagtatanong nga pala kung paano natin pinipili yung mga kasama natin dito. Yan si Bro Rico guys. Sa Pilipinas pa lang solid na yan. Hindi natin personal na kilala yan, pero talagang para kami magkakapatid niya, mag-chat kami niyan. Kaya ngayon, Yung mga nagmamanifest dyan guys na someday, soon, makarating din dito. At bro, walang imposible bro, di ba? Sabi natin, bro, basta if ever na magkaroon ng chance na may bakante dito, sama tayo dito. Ano bro, di ba?
Oo, oo.
In a snap.
Siyempre. Mm, yun talaga. Walang imposible ah. Lahat, uh, lahat, eh, siyempre, eh, mabibigyan tayo ng pa.
Pagkakataon, di ba?
Uh, ano, siyempre, nasa sa atin pa rin yun, siyempre. Siyempre, pag binigyan tayo ng pagkakataon, sana huwag natin sayangin, siyempre. Yun lang yun eh.
Correct.
Huwag natin.
Tsaka bro, yung page mo, guys, follow nyo pala to si Bro Rico. Page mo. Eto, eto, eto yung page niya.
Masyado
Yan, yan yung page niya. Lagi yan nagla-live, panakaw. <laughs> Ayan, oh, dito ka napunta si Bro Rico sa amin, yan. Sa mga naghahanap ng update sa kanya. At break time lang namin ngayon guys. Bukas, last day namin dahil uh, vacation na.
Yeah, vacation na, no?
So guys, yun lang at maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa amin, Bro Rico. At papahinga muna kami dahil pagod ba maya, O T kami ngayon.
Oo.
Salamat. Ano masabi bro? Follow your page.
Yun, pakipalo na lang po ng ano ng page namin. <laughs> Alam niyo na yan, mga boss.
Hmm, ayan, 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 ayan.
No, kumaka nandyan lang ako, kalat pakalat-kalat lang.
<laughs> Parang basura guys. <laughs>